Hello everyone! Sa mga kapalangga ko dyan, for this video ay bisitahin natin ang fish pond ng aming classmate na si Nonoy Gladwin. Ayan, ma-experience natin ngayon kung paano mag-feed ng tilapia at saka hito. Let's go!
Farm ni Nonoy Gladwin. Ayan, mga talong kag isda, hito kag tilapia sa iya nga fish pond. Ayan. Ang mga talong subong ginaulod kuno. So, sayang kadamo tani. Isda tana oh. Ay abaw. Ano nga isda ni tilapia?
Tilapia may hito.
Baw. Hala. Ang fish pond ni Nonoy Gladwin. Oh my goodness. Look at this. Kit-anon gid siyang isda. Tapod. Noy, tagay ko na rin sa fish pond. May mga isda. Oh, madalom ni?
Ah, taglumapaw dyan. Sige lang, hindi lang.
Bo, hindi ka kabalo magkakuan.
Basta. Hawid lang. Aris mo taas ha.
Baw, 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 ari oh.
Pungko.
Yan.
Pungko eh. Ari, ari oh.
Hindi dito lang mapalapit sa laway, masanag to.
Oh, di, kita nun?
Ito. Oo.
Haboy wala.
Kita nun si mo. Ay, abo, kadamo-damo sa tilapia. Ay, abo.
Grabe yan wala.
Hello, mga kapalangga. Ari kami sa fish pond subong. Experience namon mag-feed sang mga tilapia kag hito. Way ko kakita sang hito.
Magwaan sila yun.
Wow. Nakita ko lang ni sa vlog, subong ari na ko di. Shout out kay sino ganito? Ang gapakaon ka mga tilapia sa mga artista.
Ito, Taiwan, no?
Ayan o.
Siya
Na?
Ayan o.
ganito ang vlog.
Oo.
Ay, arasa. <laughs> Sige, nag-vlog si ano pa?
Tama siya.
Ito.
Ginatan-aw mo. Sa Manila. Ginadalo. Ay, abo.
Ano siya na
Hello. Shout out kay Boy Kilaw, arisda di ho. <laughs> O, kadamo-damo tana. Oh. Ami kita ni ko madakop bisan isa lang no. Paano magdakop sini?
Isang tilapia.
Ibalik lang.
Laro pang
Ginasandok mo way. Na, may Taiwan. May Taiwan.
Ay, ba? Dali ka mo di damo ba ka sa pagkadamo gitana. Hello guys.
Ito.
Kung gusto niyo magbakal sang tilapia, kadto lang kamo diri. Video ko. <laughs> Kung gusto niyo magbakal sang tilapia, kadto lang kamo diri sa Minuro. Tagpila kilo, Noy?
Minuro.
Ha?
Tit minuro na di.
Asa ano ni? Tampayak.
Tapayak eh.
Tampayak. Pilang kilo si Ninoy?
Uy, pa na.
Wala pa.
Pero kung ibaligya, tagpilang kilo?
Wala. Ah, may 180.
Ay, 180 ang kilo.
Oh, 180 gid man.
Sulat-hulat lang kamot isa ka bulan.
Depende nga gina-sizing re.
<laughs> Ah.
May gagmay, may dagko.
Na, ibalik ta dayon. Ah, sige, hindi mo pag i-diretso. Ikon utod-utod.
Ah.
So fingerling ang ginahatag. Tapos
Ari tag-iya ka fish pond oh. Upod namon nga isa SK kagawad sa una.
Classmate namon. <laughs> Tapos 4 months kag
4 months, oo.
4 months.
ma-harvest. 180 daw yung kilo.
Depende kay pag sa sizing, pag
Sa sizing.
Oh.
madagko, ang kwan siya, medyo mahal-mahal.
Mga pila. Oh, okay.
Pero
Pero pag gagagmay, mga gagmay, 130.
nami tana amo ni gani ang gagmay.
Gusto niyo
Paisan.
Paisan.
magmukbang sang tilapia, kadto lang kamo di.
Ito, ang talag ko man ang iwan.
O, ito nimo ko ginabidyohan maghambal daw.
Ang sidalom. Aga kag hapon ang kwan ko.
Hapon.
Pero pag subong ni medyo damo-damo ay aga udto hapon.
Bawang sako maglisod pagkaon no.
Kapila ka ka beses magakwan, magasabod.
Sabod, tatlo.
Tatlo.
Bo, sa isa ka adlaw?
Oo.
Oh, May
Tatawo magali na mao.
Aga udto hapon.
pamahaw panyaga <laughs> panyapon.
Okay, pag abot din ko sa labi na kong mga ulod to, maagi ka daw, sundon ka na nila to.
Mm. Ah.
Tud ka.
Oo, sundon ka na nila.
Kahit pagkaon.
Mga pangkakaon.
So mag-harvest ka noy, bawi man sobra sa kapital.
Bato na ligad, perdi gid.
1 month.
Oo. Sa feeds pa lang ang daan, kuan ka na. Dapat kung subong siya, kung inugbaligya mo lang nga paabot sa 3.5 months, dispose na.
Months.
Okay. So dapat may kontak ka na nga mga kwan buyer sa tindahan, no?
Eh pero kung kuan, buyer. Dire lang iban nagakaladto sila dito tapos ang bakal.
Okay.
Eh, kuan ko lang. Bala nila may buhos di kadto sila.
Oo, kato sila.
Para hindi karon magkuan sa tindahan.
Igi oh. Ano igi? Kuol.
Kuno ba? Igi.
Kuol. Ah, igi dagko.
Igi dagko.
Hindi.
Ano kuol?
Ato ta igi ha. Oh.
Ay, look at this. Nagapurungpong siya ang igi. Na, ba.
Ne.
Sup-sup. Nala, ba, damo tana.
Ay, aba, wala ta na sila rugabilin.
Nonoy, ang isa ka sako pila ka adlaw?
Ay, dapat kadlaw.
Ah.
Ay, ay pila
Oh.
Do karbaw o do baboy.
taya bili ka isa ka sako sini, ang feeds.
1.3.
Ay, daapot la apat ka adlaw ba magasto
Mahal man tayo.
25 kilos lang to.
tan na.
No.
No?
25 kilos.
25 kilos lang? Baka mahal.
Ay, nakalibre mo sa, ay, nakakuha mo sa diing.
Ako man oh.
Oh.
Ina sa vlog ko tayo na ang inang araw bala sa dalom.
Lago oh.
Kaya sila na yung subong na.
Pagto pala riho lang ko lang tawon mo bali dagko tanang.
Ah, pero nang sa ibabaw gagmay gina niya. Kay duha ka klase abi.
Hay kon magbuhos,
May water pump.
May pump.
ang mga gagmay ibalik naman.
Ah, oo.
Oh, hay din gabuhos ah, dito?
Water pump, ano?
Water pump.
Ah.
Water pump.
Dali man. Di ka saga-saga sa <laughs> buhos.
Anting. <laughs>
Sus, oh,
Yawan timo.
Yawan.
<laughs>
tiyawan timo.
Oh.
O galing kung may mga buhusan.
Gapanag ako ya sa una.
Na, kung may buhusan, pwede.
Oo, may buhusan.
Oo.
Ay galing bakwa kaya nagkutkot sini.
Wala no? Oh. Ba dugay-dugay tang kinutkot ni eh.
Hindi. Yung 2 ka 3 oras.
Hindi, bako. Bako.
Bako.
Bako.
Dali lang man. Pwede guro nimo mabuhusan, buhuan mo tong
Ay, hindi ko punto ni kakuan, lapot kay mataas to.
Hindi maubos. Madalom eh.
adalagan.
Pump na lang tuod madasig to.
Mataas to. Amo mo di makabit mo gapon.
Yung mga kabalungan na da ha. Din ni Ruby di dala sa una.
Tos pulbot. Meron ta na sin atos ni Ruby sa ruwas tanawa.
Di si Nanay Terry diin.
Ato man to si sa mabili-bili.
Or to di.